Hala guys, nasa likod pala natin si Barry Spider-Man. Naku, may hawak siyang ano, pamalo. Nagbabantay kasi siya. Kailangan daw hindi ako makataas dito. Kilala nyo ba yan si Spider-Man Barry? Kung kilala nyo yan guys, mag-subscribe na kayo. I-subscribe nyo na yan guys at i-like nyo na rin yung video. Maraming salamat sa magsasubscribe at magla-like. Spider-Man na Barry, kaya kitang takasan boy. Utot-utot ka pa dyan ha. Tingnan nyo guys, may lumalabas na utot. <laughs> Ang baho naman nun. Kaya kailangan na natin tumaas dito bago pa tayo maimatay dyan sa may utot niyang napakabaho boy. <laughs> Teka, tara buksan na natin to boy. Oops, akala mo Spider-Man Barry makakataas din ako sa'yo. Tara guys, tara guys, keep touching. Uy, ano ibig sabihin nun? <laughs> Oops, nakabukas na. Tara tara, akyatin na natin to guys. Naku, umutot na naman siya boy. <laughs> Oops, tara, dire-diretso na to. Naku, naku, kulay red dito ah. Mala Spider-Man. <laughs> Oops, pindutin natin to guys. Nice one, kailangan lang natin tumalon dito. Huwag tayo magpapahulog dyan sa mga matutulis na green. Baka kasi matusok tayo boy. Tara, akyat, akyat, dali, dali. Oops, nice one. <laughs> Nagsasayaw-sayaw pa tong dalawang daga na to. Sasayaw din ako. Tingnan nyo guys ha. Oh yeah, oh yeah. Sige, magsayawan tayo. Dahil nagsayaw ako dito, i-like mo naman ang video. Oh yeah, oh yeah. <laughs> Parang pinagtatawanan mo ata ako pare. Porket hindi ako masyado magaling sumayaw. <laughs> Kaya tara, tumaas na tayo pare. Sabay na tayo, dalian mo. Oops. <laughs> Teka. Uy, naku, andito na si Barry Spider-Man boy. Takbo. Ayun siya oh. Hinahabol niya tayo. Oops, oops, oops. Di mo ako maabutan dito kasi ang bigat-bigat ng tiyan mo. Hindi yan kakasya. <laughs> Teka, kailangan yata natin pindutin yun boy oh, para hindi tayo malalaglag doon. Pindot, pindot, pindot. Guys, napindot na natin. Ha. Takbo, di mo ako maabutan dito, Spider-Man Barry. Ang taba-taba ng tiyan mo, hindi mo ako mahabol. Talon! Haha, di niya ako naabutan. Tignan nyo guys, so galit na galit siya sa ilalim. <laughs> Kaya tara, tumaas na tayo dito. Nakakalito naman tong tubo na to, kulay pula. Ang hirap makita. Oops, umutot na naman siya. Naku naman. Eto na boy, tawid na tayo dito. Oops! Teka, nasa na ba ako? Uy, naku, meron pa yata dito ano. Hindi naman siguro ako niya ito mapapansin, no? Baka pwede ko mag-CR dito. Naku, naku, di yata pwede. Uy, ito guys, kailangan yata natin buksan ng mga pinto. Oops! Uy, wala ditong ano ah, tubol. Hanap nga tayo ng tubol dito. Naku, ang baho. May hindi nagbuhos dito ng CR. <laughs> Eto guys. Uy, parang may lupa dito ah. Kailangan yata natin tong hukayin. Kunin natin tong shovel. <laughs> Tara guys, magko-construction muna ako dito. Tara, hukayin na natin yan boy. Yan oh, hinukay-hukay ko na, ang lalim na. Yan, bumaba na ako boy. Tara, hukayin lang natin ang hukayin yan. Ah, nalaglag na ako. <laughs> Tara guys, tara guys, tumawid na tayo dito sa parang pang baby na laruan. Oops, oy, kaya mo yan tol. Hindi ako malalaglag yan boy.
<laughs> Kasi magaling ako mag-parkour. Oh, binasic ko lang. Oh, basic. Ako, kailangan yata natin tumawid dito sa naglalaban na ano, tulay. Kaya-kaya natin to guys. Siyempre, kaya. Talon, talon. Naku, may crack yung isa dito. Kailangan mabilis tayo dito guys ha. 1, 2, 3, let's go! Talon! Ops, nasira. Sabi na nga ba masisira yun eh kasi may crack. <laughs> Itong isa meron pa. Talon, talon, masisira yan. Uy, nice one. Kaya tara, tumakas na tayo dito. Naku, papasok ako dito sa bunganga ng parang skull. <laughs> Ops, ops. Naku, may laser sa ilalim. Kailangan natin mag-ingat. Yun. Kaso nga lang, may gumugulong ditong malaking Jolen. Ayun oh. Napakalaking Jolen. Takbo! <laughs> Dito muna tayo sa may kabilang gilid para hindi tayo maabutan ng Jolen na gumugulong na eh, no? Tago, tago, tago. Takbo, takbo, takbo. Kailangan natin magmadali guys para hindi tayo maabutan ng Jolen. Tago, tago. Ayan, nakatago na tayo. Ayan, takbo, takbo, takbo. Last na to, last na to. Nice one. Ket na kagad tayo guys para hindi tayo maabutan ng mga Jolen na yan, boy. O teka. What? Andito si Barry Spider-Man. Ops, ops, ops. Hindi mo ako maabutan, hindi mo ako maabutan. Oy, oy, dito ako tatakbo sa ano. Yan oh. <laughs> Maliit na bibe. Teka, may pipindutin ata tayo boy ah. Napindot na natin. Ops, ops. Na corner na ata ako boy. Ay hindi, hindi ako na corner. Corner ba ako? Di ko alam eh. Pero takbo! Di mo ako maabutan dito. <laughs> Akyat! Ay, nakaakyat na tayo guys. Di niya ako naabutan. Ang galing natin boy. Tayo dito sa pinatuktok. Oops, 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 oops. Nice one. Teka, saan na kaya tayo pupunta nito? Ako, naku. Akit na naman tayo dito guys. Tara nga, umakit na tayo. Yan, umangat na yung parang elevator. Makalumang elevator to kasi. <laughs> Pero yun na nga no guys. Andito na tayo sa pinatuktok. Uy! Parang may naririnig na naman ako naglalakad ah. Pero nauuaw ako, kaya iinom tayo ng energy drink. Eto guys, yung energy drink ko. Eto na, inumin na natin to boy. Bug, ang bilis ko nang tumakbo. <laughs> Tignan nyo naman boy, para na akong si The Flash. Oops, The Flash na parang malasonic. Ayan, sige, takbo lang boy. Dire-diretso lang pala to guys. Takbo-takbo ito po. Oops, oops, oops. Dire-diretso lang hanggang sa hindi malaglag. Kasi kapag tumigil tayo, ang malaglag boy. <laughs> Joke lang. Tumigil nga pala ako guys, pero di ako nalaglag. May naamoy akong utot dito ah. Kaya tara na, umakyat na tayo guys. Uy, akit lang sa pinakatuktok boy. Dire-diretso na to. Teka, ano kayang kailangan kong gawin dito? Kailangan yata natin pumasok dito guys. Whoops, no, may tao. Hoy pare, <laughs> kamusta ka? Okay ka lang ba? Parang gusto mo na yata tumaas dito kay Spider-Man Barry ah. Parang tumatakas na nga siya boy, kumuha siya ng hagdan. Tara, kumuha na rin tayo ng hagdan natin. <laughs> Saan niya dadalhin? Tara tara, dalhin na natin to dito. Eto, kailangan nating ipatong kasi akit ako sa may taas.
Yan, ayan. Tara, buksan natin to. Ayan, tara, akyat tayo sa hagdan. Nice one. Ayan guys, nabuksan natin. Yun, nakaakyat din ako sa wakas. <laughs> Naku, naku, kailangan nating labanan ng malakas na hangin. Ang lakas ng hangin, boy. <laughs> Okay lang yan. Malakas naman akong tumakbo eh. Ayan oh, takbo. Ops. Kailangan hindi tayo magpapalaglag dito, boy. Oh, laban mo lang. Nice one. Akyat, akyat. Dali, dali. <laughs> Okay, nasan na ako? Naku, kailangan natin tumalon dito. Nakakalito. Puro kulay red. Pero sige, sige, kayang-kaya naman natin tumalon yan kahit puro kulay red pa yan, boy. Puro na lang Spider-Man color. Nakakalito. Muntik pa akong malaglag. Eto guys, naaligtas na ako dun sa nakakalitong yun. Pare, pare, saan ka galing? Galing siya sa ilalim. May kailangan bang kunin dito? Ay, eto, alam ko na to. Kailangan natin tong pindutin. Pihitin pala. Yan, napihit na natin, boy. Dun kasi galing si pare. Halatang may pinuntahan siya. Siguro eto rin yung isa, no? Kailangan din natin tong pihitin. Yan, pihitin na natin, boy. Nice one. Namatay na yung usok. Naku, may natira pang isa. San kaya yun? Ay, eto ata yun, no? Pihitin natin. Nice one. Pumunta na tayo dun, guys. Wala na yung usok sa taas. Tara, tara. Ayun, no? Wala nang kausok-usok. Sabi ko sa inyo, guys, eh. <laughs> Oh, kailangan yata natin ditong bumaba sa may malaking ano, LC. Nako, hinangin ako, boy. Talon, talon. <laughs> Talon lang ng talon, guys. Eto na. Whoops, whoops, whoops. Dire-diretso na to. Guys, nakaligtas ako dun. Tara, makita tayo sa may hagdanan na to, boy. Whoops, may malaki na naman ditong hangin. Kailangan nating tumalon at ma-shoot doon. Nako, hindi ako na-shoot. <laughs> Hindi na-shoot, guys. Ayan, na-shoot na. Parang Stephen Curry. <laughs> Eto na, boy. Oops. Asan na ako? Naku, may isa na namang nanghabol dito. May hawak pa siyang ano, plato. Ay, ano pala yan? Pangluto ng burgers. <laughs> Teka, kailangan na. Uy, naku, bumagal yung takbo ko. Naku, naku, naku. Oops, na lagi niya na lang ako natatamaan. Oy, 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 di mo ako mahabol. Kailangan natin tong kunin, boy. Yung food. Parang ano natin to eh. Laban natin to sa kanya. Oops, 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 oops. Hindi mo ako tatamaan. <laughs> Nako, nako, nako. Talon dito. Yan, yan, yan. Di mo ako maabutan dito. Oh, sapul ka ng burger. Sinapul ko siya ng burger. Oops, oops, oops. Oh, sapul ka ng burger. Ito pa, sapul sa mukha. <laughs> Oops, sapul ka sa mukha, boy, oh. Oops, oops. Ba't hindi niya na tayo mahabol? Oops, sapul sa mukha. Oops, sapul sa mukha. Oops, nako.
Uy, bagsak!
Uy, baksak, boy! <laughs> Apakalupit. Teka, saan na tayo pupunta? Mukhang dito na yata, boy. Kaya tara, pumunta na tayo dito. <laughs> Oops, kailangan niya natin dumire-diretso lang. Tapos, naku, nalaglag ako, boy. Una ulo. Oh, no. <laughs> Oops, buti na lang magaling ako dun. <laughs> Teka, tara, umakyat na tayo dito, guys. Dali, dali.
Ayan oh, nakalagay exit. Ibig sabihin, malapit na tayo makatakas. Kaya tara, tumakas na tayo, boy. Ako, malaking LC na naman. At may mga laser pa. Mukhang mahirap to. Oh no! Muntik pa ako matamaan ng laser kasi puro kulay pula dito, boy. Ops, ops, ops. <laughs> Last one laser. Eto na. Nice one. Eto guys, nakaabot na tayo. <laughs> Saan na kaya tayo pupunta nito, boy? Naku, naku. Kailangan na naman natin umakyat dito sa hagdanan. Sige, sige, akyatin na natin lahat na hagdanan na yan, boy. Ops, magko-construction worker na naman ako nito ah. Tapos dito natin ilalagay. Ayun, ayan, tawid, tawid. Kunin natin ulit. Tapos ilagay. Tawid, tawid. <laughs> Ang galing natin. Ayan, ayan, ayan. Nice one. Kunin natin. Naku, naku, mukhang dito na yung bossing ah. Ayun siya. Naku naman. Pero sige, papasukin ko na yan, boy. Etong sa'yo. <laughs> Hindi mo pa talaga tinawag si Spiderman Barry ah. Ikaw ang uunahin ko. Uy, naku, malalapitan niya na tayo, boy. Takbo! Muntik niya na ako matapakan. Napakahigante pa naman niya. Etong sa'yo, pabaliin ko yung kamay mo. Ayun guys, oh, mababali na yung kamay niya. Eto na boy, eto na boy. Ayan, bali na yung kamay mo. Nice one! Putok yung kamay niya guys. Putol na yung kamay mong isa. Puputulin ko din tong isa boy. Harap-harapan na to. Let's go! Saluin mo to pre. Uy, baksak! Ito na yung kotse natin, pantakas. Let's go! Pasakay! Brum, brum, brum! Kung nag-enjoy kayo, mag-subscribe na at mag-like ng video. Let's go!